Welcome to GirlsLoveDiaries, because every heart has a story. May mga pag-ibig na tahimik lang ang simula, parang bulong sa pagitan ng dalawang tibok ng puso. Hindi mo alam kung kailan nagsimula o kung kailan mo unang napansin na ang bawat tingin, bawat ngiti ay may ibang bigat. Ganun ang pag-ibig ni Elara at Celeste. Magkaibang mundo pero iisang tahanan. Si Elara, anak ng may-ari ng malaking lupain, tahimik, disiplinado, sanay sa mga alituntunin. Si Celeste, anak ng katiwala, matapang, masayahin, at laging may dumi sa palad mula sa pagtulong sa bukid. Sa lumang bahay na bato na nakatayo sa gitna ng malawak na hasyenda, nagsimula ang lahat. Doon unang napansin ni Elara kung paano tumatawa si Celeste, kung paano kumikintab ang kanyang balat sa ilalim ng araw, at kung paano tila bumabagal ang oras kapag magkalapit sila. Hindi nila agad tinawag na pag-ibig yon kasi bawal. Isa ay nakatadhana sa karangyaan, ang isa naman sa anino ng mga utos at tungkulin. Pero sa mga gabi ng tag-ulan, habang bumubuhos ang ulan sa bubong, may mga lihim na titig, may mga salitang hindi mabigkas, at may mga damdaming pilit itinatago. At sa isang tag-init bago sumiklab ang digmaan, nang marinig ni Elara ang tawa ni Celeste mula sa ilog, alam niyang tapos na siya. Kasi may mga pag-ibig na kahit anong tago mo, naririnig ng langit. At may mga kasalanang hindi mo kailanman mapapatunayan o mababawi. Umuulan ng hapon na iyon. Ang langit ay kulay abo, at ang mga patak ng ulan ay tila nagkukubli ng mga salitang hindi dapat marinig. Tumakbo si Celeste papunta sa lumang kamalig, basa sa ulan. Hawak-hawak ang damit na kailangang ipasok sa loob bago tuluyang mabasa. Pagpasok niya, naroon na si Elara nakasilong, tahimik, at tila may iniwasan. Ang buhok nito ay nakalaylay, at ang mga daliri ay nanginginig habang pinupunasan ang basang balikat. "Hindi mo dapat sinugod ang ulan," sabi ni Elara, hindi makatingin ng diretso. "Wala naman sigurong masama kung mabasa, di ba?" Sagot ni Celeste may bahagyang ngiti. "Hindi mo maintindihan. Hindi ka dapat lagi rito." "Bakit? Dahil ba anak lang ako ng katiwala?" Tahimik. Tanging tunog ng ulan ang naririnig.
Dahan-dahang lumapit si Celeste at bawat hakbang ay parang lumalapit sa bawal na hangganan. O dahil natatakot kang malaman ng iba kung anong meron sa tuwing magkasama tayo. Celeste, sabihin mo kung wala lang ako sa'yo at lalabas ako ngayon. Hindi nakasagot si Elara. Ang mga mata niya ay puno ng takot, pero mas malakas ang tibok ng puso kaysa sa alinmang takot na kilala niya. Sa sandaling yon, humakbang siya palapit, at bago pa makapagsalita si Celeste, hinawakan niya ito sa mukha at hinalikan. Isang halik na puno ng sigaw na hindi kailanman naibulalas. Mainit sa kabila ng lamig ng ulan, tapat sa kabila ng kasinungalingang kailangan nilang itago. At sa labas ng kamalig, may munting anino sa ilalim ng payong si Mira. Tahimik siyang nakatingin, at sa inosenteng isip niya, hindi niya maunawaan kung bakit nagyakapan ang ate niya at ang anak ng katiwala. Hindi pa niya alam na sa murang pag-unawa niyang iyon, magsisimula ang trahedyang hindi na nila mababawi. Kinabukasan, tahimik ang buong hasyenda. Ang mga ibon sa labas ay tila nag-aalangan ding umawit, at ang mga katulong ay nagmamadaling magtrabaho. Parang may mabigat na hangin na bumabalot sa paligid. Si Elara, nakaupo sa veranda, tahimik na nagkakape. Hindi siya makatingin kahit kanino, kahit kay Celeste, na naroon sa malayo, nag-aayos ng mga paso sa hardin. Pareho nilang alam na dapat kalimutan ang nangyari kagabi. Pero paano mo kakalimutan ang isang bagay na mas totoo kaysa sa lahat ng sinabi mong tama? Sa likod ng bahay, si Mira ay abala sa pagsulat. May mga salitang nakasulat sa maliit niyang kwaderno, mga bagay na akala niya ay totoo, mga bagay na nakita niyang mali ang ibig sabihin. Sinaktan ni Celeste si Ate Elara, ang nakasulat sa papel. Hindi niya iyon sinadya. Isang bata lang siya, takot na lito. Hindi niya alam na sa isang salita niya lang, magbabago ang lahat. Kinagabihan, kumalat ang bulong-bulungan. Tinawag ng ama ni Elara si Celeste. Ang mukha ng lalaki ay puno ng galit, at si Elara, nakatayo lang sa gilid, walang lakas na magsalita. Ano itong narinig ko? Wala po akong ginawang masama doon. Sinungaling.
Aaminin mo o ipaalis kita rito ngayon din." Gusto sanang lumapit ni Elara. Gusto niyang sabihin ng totoo na walang kasalanan si Celeste, na siya ang lumapit, na siya ang may pag-ibig na dapat itago. Pero nakatingin si Mira sa kanya, at sa mga matang iyon, nakita niya ang inosenteng takot. At sa halip na magsalita, tahimik siyang umiwas ng tingin. "Don't!" Isang salitang halos pabulong lang ni Celeste bago siya pilit na hinila ng mga tauhan palabas ng bahay. "Huwag na, Elara, hayaan mo na. Masasaktan ka lang." Lumabas siya sa ulan, walang payong, walang kahit anong ipinagtanggol. At habang pinapanood siyang lumalayo, parang unti-unting nabasag ang kaluluwa ni Elara. Sa gabing iyon, ang ulan ay hindi tumigil. At sa bawat patak na bumabagsak sa bubong, tila naririnig ni Elara ang mga salitang hindi niya nasabi. "Mahal kita, at ako ang may kasalanan." Lumipas ang mga buwan na parang taon. Ang dating tahimik na hasyenda ay unti-unting nilamon ng ingay ng digmaan. Ang mga sundalo ay dumaraan sa kalsada, dala ang mga bandila at baril, at ang mga tao'y nagtatago sa takot hindi lang sa bala, kundi sa mga lihim na iniwan nila bago pumutok ang kaguluhan. Si Elara, ngayon ay isa ng nurse sa kampo ng mga sugatang sundalo. Tila pinili niyang magpakalayo para takasan ang mga alaala. Pero bawat sugat na nililinis niya, bawat buhay na sinusubukang iligtas, ay paalala ng isang pangalan, Celeste. Sa gabi, kapag tumitigil ang putukan, madalas siyang lumabas sa barracks at titingala sa langit. Doon niya nararamdaman na kahit sa gulo ng mundo, may bahagi pa rin ng puso niyang umaasa na makikita niya ulit ito. Sa kabilang dako, si Celeste ay nasa kabilang kampo hindi bilang sundalo, kundi bilang tagapagluto at tagapangalaga ng mga bihag. Pilit niyang nililimot ang lahat. Pero sa bawat umagang sumisikat, ang unang naiisip pa rin niya ay ang tanong, buhay pa kaya si Elara? May mga gabi na kapag umuulan, tumatakas siya papunta sa ilog malapit sa kampo. Doon niya naaalala ang unang halik nila, ang tawa ni Elara, at ang pangakong hindi kailanman nasabi. Isang araw, habang nag-aalaga si Elara ng sugatang lalaki, napansin niya ang isang pamilyar na pendant na nakasabit sa leeg nito, isang maliit na rosaryo na gawa sa kahoy. Ang parehong rosaryo na minsang iniwan niya kay Celeste bilang pasasalamat. "Saan mo nakuha to?" Tanong niya, nanginginig ang kamay. "May babae sa kabilang kampo.
Siya raw ang may-ari niyan. Ibinigay niya bago siya umalis. Anong pangalan? Celeste, ma'am. Celeste Rivas. Tumigil ang mundo ni Elara. Hindi na niya alam kung paano huminga. Matapos ang lahat ng taon, matapos ang mga lihim at kasinungalingan, naroon pa rin ito, buhay pero malayo, at baka hindi na niya kailanman muling makita. Sa gabing iyon, habang binabayo ng ulan ang bubong ng kampo, isinulat ni Elara sa lumang papel ang mga salitang hindi niya kailanman nasabi. Kung may pagkakataon pa, babalikan kita. Kahit sa kabilang dulo ng mundo, kahit sa gitna ng digmaan. Dahil may mga pag-ibig na hindi natatapos sa pagsuko. Natapos ang digmaan. Naupos ang mga apoy at sa wakas tahimik muli ang mundo. Ngunit sa puso ni Elara walang katahimikan. Ang mga putok ng baril ay napalitan ng mga alaalang hindi mamatay-matay. Ang halik sa gitna ng ulan, ang sigaw ni Celeste habang hinihila palabas ng bahay, ang sandaling pinili niyang manahimik. Ngayon, makalipas ang 3 taon, bumalik siya sa lumang hasyenda. Hindi na ito kasing ganda noon, ang mga pader ay kupas. Ang mga bintana'y may alikabok, at ang ilog na minsang saksi sa kanilang pag-ibig ay tila natuyo sa paglipas ng panahon. Lumakad siya papunta sa dulo ng hardin, sa ilalim ng punong mangga kung saan minsan silang nagkukubli. Doon niya unang nakita ulit si Celeste. Matanda na ito ng kaunti, payat, nangingitim sa araw, pero ang mga mata, parehong-pareho pa rin. Akala ko, patay ka na, sabi ni Elara, halos pabulong. Hindi pa ako ganun kadaling mamatay, sagot ni Celeste. May mahinang ngiti. Pero akala ko hindi na kita makikita ulit. Ako rin. Pero kahit sa gitna ng gulo, ikaw pa rin ang tahanan ng isip ko. Tahimik silang nagkatitigan. Parang walang lumipas na taon. Parang bumalik ang lahat sa araw na iyon sa kamalig, noong ang tanging kasalanan nila ay magmahal sa maling panahon. Ngunit bago pa man makalapit si Elara, lumapit si Mira mula sa likod ng bahay. Ngayon ay dalaga na, may dalang mga bulaklak. 8. Napalingon si Elara. Celeste, sabi ni Mira halos hindi makatingin.
Ako ang dahilan kung bakit ka pinaalis noon." Tahimik. Walang ibang narinig kundi ang hampas ng hangin sa mga dahon. Ang mga luha sa mata ni Mira ay matagal nang gustong pumatak. "Bata pa ako noon. Akala ko, inaapi mo si ate. Hindi ko alam na mahal mo siya." Lumapit si Celeste, hinawakan ang kamay ni Mira. "Wala kang kasalanan. Lahat tayo biktima ng mga panahong hindi pa handang tanggapin ang ganitong pag-ibig." Lumingon si Elara kay Celeste. "Kung ganon, sana noon pa, sana noon ko sinabi sa lahat kung gaano kita kamahal. At kung sinabi mo man, Elara, babaguhin ba ng mundo ang tingin nila sa atin?" Walang sagot, tanging hangin at katahimikan ang nagbigay ng tugon. Lumubog ang araw. Umupo sila sa ilalim ng punong mangga, magkatabi pero hindi magkahawak. Sa pagitan nila, may mga taon ng pagdurusa, maling desisyon, at mga salitang hindi naibulalas. Ngunit sa sandaling iyon, sapat na ang katahimikan. Sapat na na muli silang magkatabi, kahit sa dulo na ng lahat ng pangyayari. "Kung may kabilang buhay," sabi ni Elara, "hindi ko na itatago." "At doon," sagot ni Celeste, "hindi ko na kailangang umalis." At sa unang patak ng ulan, bumalik ang lahat ng alaala ng pag-ibig na hindi na kailanman maipagtatanggol, ng dalawang pusong piniling magmahal kahit ipinagbabawal ng panahon. Tahimik ang gabi. Ang mga kuliglig sa labas ay tila umaawit ng pamamaalam, at ang buwan ay nakasilip sa bintana ng lumang bahay kung saan nakaupo si Elara, may hawak na papel at lumang pluma. Matagal siyang nakatitig sa blangkong pahina. Parang hindi niya alam kung saan magsisimula. Dahil minsan, ang mga salitang totoo ay mas mabigat kaysa sa kahit anong kasinungalingan. Sa wakas, dahan-dahan niyang sinimulan. "Para kay Celeste. Hindi ko alam kung kailan mo mababasa ito. Kung kailan man dumating ang araw na kaya ko nang harapin ang mga alaala natin. May mga gabi na nananaginip pa rin ako ng ulan. Sa panaginip ko, bata pa tayo at hindi pa nagagalit ang mundo sa atin. Tumatakbo ka sa ilog, tumatawa habang ako'y nakamasid lang. Sa panaginip na yon, walang bawal. Walang takot. Tayo lang. Ngayon, habang sinusulat ko ito, may bigat pa rin sa dibdib ko. Hindi dahil sa galit o pagsisisi, kundi dahil sa mga pagkakataong hindi ko pinili ang tama para sa puso ko. Kung may kabilang buhay nga, sana doon ko na sabihin ng buong lakas.
Ikaw ang minahal ko, at kahit nagkamali ako ng panahon, hindi ako nagkamali ng tao. Sa mundong ito, hindi ko na kayang habulin ka. Pero sa susunod, sana ikaw naman ang unang makakita sa akin. Elara. Kinabukasan, natagpuan ng mga tauhan si Elara sa silid mahimbing payapa. Sa tabi ng kama, naroon pa ang sulat, hindi naipadala. At sa harap ng bahay, sa ilalim ng punong mangga, si Celeste ay nakatayo. Hawak ang parehong rosaryo na minsan ay pinagtagpo nilang dalawa. Lumapit siya, inilagay ang rosaryo sa paanan ng puno, at dahan-dahang tinutok ang tingin sa langit. "Tapos na ang digmaan, Elara," mahinang sabi niya. "Ngayon, pwede na tayong umibig ng walang takot." At habang unti-unting bumabagsak ang ulan, tila narinig niya ang pamilyar na tinig. Isang bulong na galing sa hangin, isang pangalan na minsan niyang minahal sa maling panahon. Celeste! May mga pag-ibig na nasusulat sa papel, ngunit may ilan na nakaukit sa kaluluwa. Hindi kailanman nabubura kahit matapos ang lahat.